Bagong pakulo ni Mameta? Yes, at super ganda ng mga pakulong ito ngayon sa Reels na talaga namang nabigyan ng highlights lahat ng ating followers sa moment na ito dahil habang nakarun or play ang ating Reels uploaded ay namimili si Mameta ng comment na nakaplay ang video mo at mas maganda ito dahil nabigyan ng chance ang ating masisipag na followers. Yung effort nila sa pag-comment ay naka-broadcast sa Reels video ang comment at ito yung way para ma-promote ka lalo na sa mga sikat na influencer. O di ba? Napakagaling ni Meta. Iniisip rin niya ang lahat ng mga followers. Kudos to all my followers. Mahal ko po kayong lahat. Mwah. Kaya ano bang iniintay nyo? Comment lang ng comment. Baka ang inyong comment ang mapili ni Meta. I am your super queen, Azhlee Samantha. Please like and share.